Hello mga idol, good afternoon everyone. So today's video, bigyan natin ng pansin ang mga bashers at haters dito sa social media. So Tagalogin natin kasi yung comment niya, nagko-comment sa, sa akin na yung gumulong-gulong kami sa putikan, yung may kaduet ako. So yan, bigyan natin ng pansin. Tagalogin natin yan para maintindihan nating lahat. O ayan. Ano, so yung ano masasabi nyo tsaka ma-advise nyo dyan mga idol. So sabi niya, wala na sa, wala na sad mo na mauoy, murag dili maayo tan-awon sa mga bata, makasamot mog high blood. So yung reply ko, ayan yung re- reply ko, eh, sabi ko, ingna ang bata ayaw tan-aw. Hmm. So ito, ito lang yung masasabi ko ha. Sa dami-daming mga content creator dito sa sa Pilipinas, iba't ibang bansa. So yan, sabi niya, hindi daw kami tama kasi parang hindi na daw uh, tama kapag uh, makapanood yung bata. Uy ate, sa dami-dami mga content creator dito, pag may mga dumaan na malalaswa na mga video sa newsfeed mo, wag mong panoorin. So, yung cellphone mo, wag mo ipahiram sa bata para hindi makapanood, di ba? Pag kayo, pag gusto nyong video na yan, panoorin nyo. Pag ayaw, hindi. Kasi hindi naman kami namilit sa mga viewers, tsaka mga followers kung panoorin nyo ba yung video namin. May paano pa, paimot-imot pa. Sus, Diyos ko ate. Hindi lang kami nagko-content na mga ganito. Dami pa, umihi, umiihi dito sa Facebook. Ginawa ng C R yung Facebook. Yung masasabi ko lang no, para uh, hindi kayo maka, maka-paste dito sa screen. So wag nyo panoorin at wag nyo ipahiram sa mga bata yung mga cellphone nyo. So okay lang naman yan para sa akin pag makapanood yung mga bata kasi naranasan din natin ate nung bata pa tayo, di ba? So inaccept lang namin yung challenge namin dito sa media, yung mga challenge na yon. Inaccept namin. So ibig sabihin, kaya pa namin gawin. So pag nung bata pa tayo ate, mga bata pa tayo, di ba? Pag umaambon lang, medyo mahina pa lang yung ulan, takbo ka na doon naka walang damit, tapos pagulong-gulong ka pa doon sa kanal. Pero maintindihan sa lahat, no? Isa lang yung sasabihin ko. Pag may dumaan, huwag niyong panoorin. Pag hindi tama sa mga bata, di ba? Tapos yung cellphone niyo, huwag niyo ipahiram sa bata. Dapat turuan niyo kung paano mag, magbasa, magsulat. O yun. Kasi karamihan ngayon, mga bata, mahilig na sa cellphone. O ayan lang, kalami ni mong duklon. Oy, mm.